Yo, sa mga idol, welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Yung kahit sa isusundan ka ni Kuya Delivery Rider. Talagang inantay eh. <laughs> Kaya may hatid niya lang yung parcel niya.
Sana all.
Sa wakas natupad na rin ang pangarap mo.
Oh my God.
Nasa aeroplano ka ata, idol. <laughs> Ayan pala yung pangarap niya. Maging konduktor sa aeroplano. <laughs> Ayos, idol. <laughs> Sinsilyo lang sa umaga. <laughs> Wala pang barya.
Zay! Parcel mo, dumating na!
Animation? Bara siya animation, ano?
Kudkuran! Ngayon ka pa talaga ng order ng kudkuran ng niyog!
Grabe ng hagdan naman yan. Kakatakot naman.
Ito na, parcel mo!
Kahit saan-saan na lang nagde-deliver eh. No?
Uy, uy, sana all.
Nagpapa-makeup din. <laughs> Talaga naman. Baka parati niyang nakikita kay ate. Kaya gusto niya rin. Kala siguro na ate. Nasa bahay lang siya.
Ginagawa mo?
Ay, dala.
Ang bilis talaga ng panahon.
Ah.
Dati, kinikilig ka pa. Pero ngayon, nirarayuma ka na.
<laughs> Diyan talaga papunta lahat.
Maglagot jud ko anang mga tawo mag-ingon-ingon ba.
Ah.
Gwapahan nimo oy, murag di ikaw. Uy, dawat-dawat ta diring dapitan no, kay mogwapa man gyud ta.
<laughs> Bitaw, ma'am, no?
Buang.
<laughs>
Hoy, anong sayo?
Ba?
Anong sayo po?
Nabili. Marunong.
Bibili ka po? Oy!
Ha, bayad mo sana.
Oy!
Baka utangin niya muna.
Yung bayad mo! Oy, yung bayad mo!
<laughs> Ang cute mo na aso.
Nak, umihi ka.
Aso ulit.
Umihi ka din eh, waray. Hindi.
Puro aso.
No? Umihi ka dito, hindi. No, no. Balik ka dito, balik. Balik, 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 balik. Umihi ka dito?
Nakakaintindi.
Umihi ka dito?
Hindi raw. Hindi raw siya umihi.
Sure ka? Umihi ka dito? Kasi ang panghi. Ang panghi. Umihi ka dito?
Ha?
Ha? Umihi ka dito?
Maya, maya. Baka mamaya kakausapin ka na talaga niya.
Umihi ka dito? Hindi.
Magsasalita na.
Umihi ka dito, hindi.
Kunting-kunti na lang.
You don't have to be beautiful to turn me on, turn on, baby.
Ay, anong boses nga to?
I'm just need your body, baby.
Tom Jones. Oh! Ang galing naman.
From dusk till dawn, I'm just want your extra time and your
Chicken, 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 chicken.
kiss.
Oh, grabe. Ang galing naman. Talentado si Idol ah.
O basta bing ha, mga tatong gistadihan. Good luck lang sa mga exam.
Ani maho like apple ron.
Kani, di man ni apple, strawberry man ni.
Sasa man na.
Para sa lips, uy.
Nangangamoy apple daw.
Lip tint gani no.
Usa pa daw lasa na Twinkle.
Ano man, gusto ka mo tilaw?
Sige, sige, sige.
Mutilaw.
Oh no! Wa may lasa.
Paghilom, Bing!
Anong klaseng tilaw yun?
Beng, mambay, ako'y puli nimo, Beng. Undang, undang na lang vlog, Beng.
Bitaw, Bing.
Undang na lang. Ako diya.
Hindi ikaw kasama.
Jelly din si Idol.
Dito ka lang. Oy.
Yung hindi ka na nga nag-anak para walang sagabal pero may aso ka na.
Mo daw kami.
Sobra pa sa bata.
Gustong sumama. Vroom, vroom. Vroom.
Cute-cute naman.
Takbo lay, takbo lay. Wait lang. Vroom, vroom, vroom. Lay, takbo lay.
Ah, pila-pila lang isa eh. Oh. Bahala ka dyan sabi niya. Basta, di ako bababa.
Pababain mo na.
Ah, balance din eh.
Wait lang. Hindi kayo kasama. Oh, baba na.
Ah, sanay na itong mga to.
Excited na ako.
Ang ganda na pwesto ng isa eh.
Ah, babe.
Ah, oh, bakit? Ito naman eh.
Babe.
Oh.
Gusto kong malaman mo na dati akong Christian.
Ganda niya ate. Okay.
Babe, ano ba? Babe, kahit ano pang relihiyon mo, tanggap ko.
Tama yan.
Hindi, hindi.
Ano?
Hindi ko dating relihiyon yung Christian.
Ano?
Dati ko yung pangalan.
<laughs> Lalaki pala siya dati. Huh. Ano yan? Akala ko aircon eh.
Wow naman!
Ano ba yan?
Huh.
Ma, ano masasabi mo na paano daw tayo nakapunta dito sa Japan? May nagtatanong sa TikTok sa comment. Sagutin mo muna.
Paano nga ba?
Dali.
Dahil sa lahi.
Dito.
Dahil sa lahi?
Ganyan yung mata ko.
Ewan ko. Normal lang yan. Wala namang filter yan eh.
Nagmukha akong pating, oh.
Huwag mo akong pating.
Walang filter yan.
Mukha nga. Dahil sa filter.
Misis, kinahanglan gyud simintohon ang tiil sa imong anak.
Galit na si nanay.
Pila ka kasako ang kinahanglanon, Dok?
Mama, pagkaulaw raman ka oy, sagulan pa man nagbalas.
Siminto yung paa niya. Haluan pa na buhangin.
Brad, unsa sa ito yung ngala sa imong pasahero ganina? Ay sa ko istorya, Brad.
Huh, suplado.
Pariglas ako, di ko ganahan makikistorya og taong maot. Ay maot ay ko kayo. Kamusta ko ka nagwapo?
Bugoy. Grabe naman. Tuyo iti challenge by Tito Mars.
Ah?
Ah.
Huwag mong subukan.
Ramdam ko yung pagpipigil mo, idol. Nagigigil eh. Ah. Unting-unti na lang. Hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyo panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Marvin Caranto, Idol Milbaldo, maraming salamat po sa panonood at shoutout din sa Idol Marlon Bactol, Idol Joselito de Guzman, maraming salamat po sa panonood at shoutout din sa Idol Rolly Azanyon, Idol Ferdinand Basiliote ng Cebu, maraming salamat po sa panonood at shoutout din sa Idol Loreto Castro, maraming salamat po sa suporta at shoutout din sa Idol Ramon Buban ng United Kingdom, maraming salamat po sa inyong panonood at shoutout muli para sa Idol Rayson Jess, Idol Miss Nobody from Canada, maraming salamat po sa panonood at shoutout muli para sa Idol Chumonay, Idol Milbaldo, maraming salamat, Rica Del Castillo ng Quezon, maraming salamat po sa panonood at kay Idol Sipri Greg TV, maraming salamat po. At bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ang ating bagong video. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.